Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Sa panahon ngayon, karaniwan ka lamang na makakarinig ng mga taong nagrereklamo kung gaano kamahal ang bilihin. Kaya upang magkaroon ng pagkain sa kanilang hapagkainan, ay doble kayod ang mga ito. Dahil sa abala sila sa pagtatrabaho, ang ilan sa mga tao ay wala ng panahon o oras para sa kanilang love life. Kaya upang makakilala ng mga taong maaari nilang makasama habang buhay, ang mga ito ay gumagamit na ng online dating site o app. Isa sa mga taong naengganyong gumamit niyan ay ang Filipina nurse na si Josephine Austria o mas kilala sa palayaw na Kiria o Nikki. Limitado ang coverage sa kasong ito pero nagawa kong makita na siya ay pinanganak noong taong 1963 at siya ay born and raised sa Pilipinas. Nang siya ay makatapos ng pag-aaral at meron ng sapat na experience, sa edad na 22 ay lakas loob siyang nagtungo sa Estados Unidos para magtrabaho. Doon ay nagtrabaho siya bilang nurse at kalaunan ay nakakilala siya ng lalaki na naging ama ng kanyang dalawang mga anak. Ang kanilang pamilya ay lumipat sa bahay na ito na makikita sa state ng Florida. Ngunit dahil sa hirap at pressure ng pagpapalaki ng mga anak, ang kanilang pagsasama ay hindi rin nagtagal at nauwi ito sa hiwalayan. Bagamat hindi naging maayos ang kanyang personal na buhay, si Josephine naman ay masaya dahil nagkaroon siya ng tatlong mga apo. Ito ay inilarawan ng isang mabait na ina, malambing na lola sa kanyang mga apo at matyagang nurse. Suma total, ito ay maituturing mong ideal citizen. Kaya nang lumabas ang balita na ito ay naging biktima ng isang krimen, ang lahat ay nagulat dahil wala silang alam na kaaway o taong may galit dito. Habang inaayos ang burol ng Pinay, ang mga tao naman na nakatira sa lugar na Hill Creek Circle ay nakitang nilagyan ng tape ng mga otoridad ang bahay ni Josephine na isang senyales na maaaring gumagala pa ang salarin. Ang mga otoridad ay kaagad dumulog sa judge para makakuha ng search warrant upang masilip nila ang loob ng tahanan ng biktima. Ang ilan sa mga kapitbahay ni Josephine ay hindi mapigilan na tumigil sa harap ng bahay nito para usisain kung ano ang nangyari. Ngunit dahil sa gumugulong pa ang investigasyon ay wala silang makuhang impormasyon. Ilang araw pagkatapos mapatay si Josephine, lumabas ang ulat na noong April 2014 bandang alauna na madaling araw, ito ay nakitang duguan sa banyo ng bahay nito. Naisugod pa ito sa ospital pero sa tindi ng sinapit nito ay hindi na siya naisalba pa.
Nang lumabas ang autopsy report, ang 51 taong gulang na nurse ay namatay dahil sa isang tama ng baril sa kanyang ulo. Habang nagluluksa ang pamilya ni Josephine sa Florida at Pilipinas, ang Clearwater Police spokesman na si Rob Shaw ay binahagi sa publiko na ang 24 na taong gulang na ito ang maaaring sospek sa nangyari. Ang lalaki ay kinilalang si Alexander Richardson. Ito ay kaagad inaresto at sinampahan ng second-degree murder at one count of using a firearm while under the influence of alcohol. Ito ay naiulat na ikinulong sa Pinellas County Jail habang naghihintay ng paglilitis. Ilang buwan pagkatapos mailibing si Josephine ay nagsimula naman ang trial. Sa korte ay nalaman ng publiko na ang nasasakdal ay kasintahan pala ng Filipina. Sa court document na ito ay nakalagay na si Alexander at Josephine ay magkasintahan pala. Ang mga ito ay nagkakilala sa online dating website noong taong 2012. Bagamat mas matanda si Josephine ng 27 taon sa Amerikano, ay hindi yun naging hadlang at sila ay unang beses na nagkita noong February 28, 2013. Dahil sa ganda ng ugali ng Pinay, si Alexander ay hindi nagdalawang isip na lumipat sa Florida at sila ay nagsama sa bahay ni Josephine na makikita sa Hill Creek Circle East. Ang malaking agwat sa kanilang edad ay ang unang rason kung bakit duda ang mga taong nakapaligid sa kanila. Ngunit kalaunan ay wala na rin ang mga itong nagawa kundi tanggapin ang relasyon ng dalawa dahil nakikita nila kung gaano kasaya si Josephine. Ang mga ito ay maraming pagkakapareho. Ngunit ang nooy nasa early 20s pa lamang na si Alexander ay nakadama na bagamat gustong-gusto niya si Josephine ay gusto din itong may marating sa buhay. Kaya upang magkaroon ng direksyon ng lahat, si Alexander ay sumali sa United States Army Reserve. Habang ito ay nasa training, siya ay hinangaan dahil sa galing niyang humawak ng mga baril. Nang ito ay matapos sa military police training, si Alexander ay napili at siya ay nakatakdang ma-deploy sa Afghanistan noong May 8, 2014. Pero habang naghihintay sa kanyang deployment, sa ganda ng performance nito, siya ay kaagad na-assign sa Reserve Military Police Unit na nakabase sa Ocala, Florida. Ang balitang yan ay masayang ipinagdiwang ng magkasintahan at dahil sa nalalapit na ang deployment ng kanyang nobyo, sinigurado ni Josephine na i-enjoy niya ang bawat oras na kasama ito. Ngunit sa trial ay binahagi ng kaibigan ng biktima na noong February 25, 2014, siya ay nakatanggap ng mensahe mula kay Josephine na ikinagulat niya. Doon ay nakalagay na ang Pinay ay di umanong inaabuso ni Alexander at ang salarin ay nawawala sa tamang katinoan sa tuwing ito ay nakakainom ng alak. Ibinahagi ni Josephine na noong gabi ng araw na yon ay pinalo siya nito sa ulo ng 3 beses. Sinabi din nito na tinangka niyang tumawag sa mga otoridad, pero si Alexander na mas malakas sa kanya ay isinubsob siya sa carpet.
Kasabay noon ay pinagbantaan siya nito na kung tatawag siya sa mga pulis ay babarilin siya nito. Dahil sa meron itong tatlong mga baril ay pinangunahan ng takot si Josephine, kaya siya ay nanahimik na lamang. Sa pagtatapos ng kanyang mensahe ay sinabi nito na dapat niyang i-block si Alexander sa Facebook. Kinabukasan, ang dalawa ay nagkita sa coffee shop at doon ay nagpatotoo siya na nakita niya ang mga pasa na natanggap ng biktima mula sa pananakit ni Alexander. Tinangka niya itong kumbinsihin na makapaghiwalay na. Ngunit ang 51 taong gulang na si Josephine ay ayaw talagang bumitaw, kaya ang relasyon ng mga ito ay nagpatuloy pa rin. Naging maayos ang relasyon ni Alexander at sa loob ng ilang linggo ay walang nangyaring sakitan. Sa ganda ng kanilang samahan ay magkasama pa nga silang nag-host ng birthday party para sa isa nilang kaibigan na ginanap mismo sa kanilang bahay. Noong April 19, 2014, wala nang isang buwan bago ma-deploy si Alexander, ang mga kaibigan ng dalawa ay dumating sa bahay na kanilang tinitirhan. Doon ay masaya silang nagdiwang at dahil sa birthday party ang okasyon, hindi nila nakalimutan na mag-serve ng mga alak. Ang magkasintahan ay uminom din, pero sa dami ng nainom ni Josephine ay sumama ang pakiramdam nito. Si Terry na isa sa kanyang mga kaibigan ay inalalayan si Josephine patungo sa banyo. Ilang beses itong sumuka kaya para gumaan ang pakiramdam ng Pinay, ang kanyang nobyo ay gumawa ng homemade burger. Kalaunan, si Terry ay nagdesisyon ng umuwi dahil inaalagaan naman ito ni Alexander. Bandang alauna na madaling araw, ilang mga tao na lamang ang natira sa bahay ni Josephine. Ang mga ito ay kusang naglinis. Pero hindi pa sila natatapos ay nakita nilang lumabas ng master bedroom si Alexander at sinabi nito na kailangan niya ng tulong dahil si Josephine ay nasa loob ng banyo at ito ay naliligo sa sarili nitong dugo. Kaagad tumakbo ang isa sa kanila sa banyo at nakita nito na ang biktima ay nakasubsob. Pero kitang-kita niya na ito ay merong tama ng baril sa ulo. Mabilis niyang binigyan ito ng CPR at habang tinatangka niyang isalba si Josephine, isa sa mga bisita ay tumawag din sa 911. Pero kahit anong bilis ng pagresponde ng paramedic ay huli na ang lahat para kay Josephine. 26 na mga saksi ang iniharap ng prosekusyon at lahat sila ay nagpatunay kung gaano kagulo at toxic ang relasyon ni Josephine. At upang masuportahan ang sinasabi ng mga ito, ipinakita ng prosekusyon ang mga Facebook messages, mga text message, pati ang audio at video recording na talagang nagpatunay na ang Pinay bagamat mas matanda sa kanyang nobyo ay biktima ng pang-aabuso ni Alexander.
Pero kahit anong dami ng mga ebidensya at mga saksi na inihirap ng prosekusyon, ang kampo ni Alexander ay hindi naman nagpatinag. Iniharap mismo nila ang nasasakdal sa jury. Sa witness stand ay sinabi ng Amerikano na noong madaling araw ng April 20 ay pareho silang lango sa alak ni Josephine. Ibinahagi niya na ang kanyang nobya ay sumuka sa pangatlong beses, kaya pumunta siya sa banyo para asikasuhin ito. Di umano'y inilalayan niya si Josephine. Hinawakan niya ang buhok nito habang nasuka. Pagkatapos noon ay nagkasundo silang matulog na at dahil sa ayaw niyang matulog na merong baril, iniligay niya ito sa cabinet na nooy nasa loob din ng banyo. Ngunit pagkalapag niya sa baril, ito ay di umano'y bigla na lamang pumutok at tumama sa ulo ni Josephine. Sa takot at gulat sa nangyari ay hindi siya kaagad nakaisip ng tamang gagawin. Kaya sa halip na tumawag ng 911, pagkatapos niyang sabihin sa mga bisita ang nangyari kay Josephine, ay mabilis siyang tumakbo patungo sa pinakamalapit na gas station. Ang sinabi niyang yan ay sinang-ayunan ng tindera. Sa korte ay binahagi nito na umamin sa kanya si Alexander na napatay niya si Josephine at kailangan niyang tumawag sa mga pulis. Sa gas station na ito naghintay at doon na rin siya naaresto. Pagkalipas ng ilang araw na paglilitis, ang trial ay natapos. Ang jury ay hinatulang guilty si Alexander, pero ibinaba nila ang kaso mula first-degree murder sa kasong second-degree murder. Ibig sabihin, naniniwala sila na hindi nito pinagplanuhan ang nangyari. Sa halip, para sa kanila, ang pagkamatay ni Josephine ay isang aksidente lamang. Si Alexander ay hinatulang makulong ng 4 na dekada. Noong taong 2016 at 2019, ang kampo niya ay umapila sa hatol. Ngunit kahit anong pagtatangka nilang mabago ang sentensya, ang parusa ay hindi nagbago. Ang litratong ito ay magpapakita ng umaapaw na pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak. Ang kanyang pagmamahal sa bata ay nasaksihan ng kanyang mga kaibigan sa social media dahil madalas niya itong i-post. Ang nanay ay kinilalang si Eliza Mejia na tubong Pangasinan. Sa kanyang mga bisig ay ang kanyang anak na si Zachary. Walang gaanong impormasyon tungkol sa kanyang kabataan, pero kung titingnan mo ang kanyang social media account, si Eliza ay katulad lamang din ng ibang mga Filipina. Siya ay relihiyoso, malapit sa kanyang pamilya at wala siyang ibang gusto kundi mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Sa edad na 22 taong gulang, siya ay lumipat sa Estados Unidos at ninirahan sa state ng Texas. Bagamat mahirap ng mga ibang bansa, gamit ang kanyang pananampalataya, kalaunan ay nagawa na rin niyang maka-adjust. Natuto siyang mahalin ang larong football. Sinuportahan ang team ng kanilang state na Cowboys at kung meron siyang libreng oras ay nakikipagkita din siya sa ibang mga Filipina. Makikita mo rin na hindi lamang siya nakikipagkaibigan sa kapwa niya mga Pinoy, Ngunit masasabi mong sociable si Eliza dahil minsan ay kasama rin ito ang kanyang mga katrabaho na naglalaro ng volleyball. Ngunit ang maganda sanang kinabukasan na maaari pa niyang marating sa Amerika ay hindi na mangyayari pa dahil siya ay naging biktima ng isang karumal-dumal na krimen. Ang masamang balita ay kaagad nakarating sa Pangasinan at ang kanyang mga magulang ay talagang nagulat at nalungkot sa nangyari. Ayon sa mga ulat na lumabas, si Eliza ay nakitang wala ng buhay noong July 29, 2019. Ang mga katrabaho at kaibigan nito ay hindi maintindihan kung bakit ito nangyari sa Filipina. Ngunit ang pamilya ni Eliza ay 100% alam kung sino ang taong kayang gumawa nun sa kanilang mahal sa buhay. Base sa mga reports noong 2016, ang nooy 22 taong gulang na si Eliza ay dumating pala sa Amerika dahil siya ay kinuha ng 64 na taong gulang na Amerikano na si Edward Rogers. Ito ay minsan ang ikinasal pero dahil sa dami nilang problema ay nauwi lamang din sa divorce ang kanilang pagsasama. Kahit siya ay maituturing na may edad na, si Edward ay naniniwala na lahat ng tao ay may karapatang maging masaya. Kaya katulad ng iba sa panahon ngayon, ginamit niya ang internet at doon niya nakilala si Eliza. Bagamat malaki ang agwat ng kanilang edad o yung tinatawag na May December Love Affair, ay hindi yon nakapigil sa nararamdaman ng dalawa. Pagkalipas ng ilang buwan nilang pag-uusap, si Edward ay bumili ng ticket patungo sa Pilipinas. Hindi malinaw kung ilang beses siyang umuwi sa bansa. Wala ring nakakaalam kung gaano siya katagal na natili sa Pangasinan. Pero ang malinaw ay sigurado na si Edward na si Eliza na ang babaeng kanyang hinahanap. Nang maaprubahan na ang kanyang visa ay sumakay si Eliza ng eroplano na dala ang ilan niyang mga gamit. Masaya ito na natagpuan na niya ang lalaking magbibigay sa kanya ng hindi lamang seguridad pero pagmamahal na ni minsan ay hindi niya naramdaman. Katulad ng nabanggit ko kanina, kahit siya ay nakakaramdam ng kalungkutan paminsan-minsan, sa lakas ng kanyang pananampalataya at positibong pananaw sa buhay ay naka-adjust din si Eliza. Salamat sa tulong ng kanyang mister, naging madali ang kanyang pag-transition sa bago niyang buhay sa Amerika dahil madalas siya nitong dalhin sa mga lugar na hindi pa niya nararating. Sa kabuuan, masasabi mong masaya si Eliza sa buhay na pinili niya. Pero mas madadagdagan pa ang kanyang kaligayahan nang malaman niya na siya ay nagdadalang tao. Halos 2 taon nang siya ay makarating sa US, si Eliza ay binahagi sa social media na siya ay magiging isang ina na.
Lalo siyang naging aktibo sa Facebook, kung saan buwan-buwan ay binabahagi niya ang kanyang pregnancy journey. Mula sa heartbeat ng sanggol, appointment sa kanyang OBGYN, hanggang sa ultrasound ay saksi ang kanyang pamilya sa Pilipinas kung gaano kasaya si Eliza sa bagong blessing sa buhay nilang mag-asawa. Ngunit hindi lahat ng tao ay masaya sa kanyang desisyon sa buhay. Ang iba sa mga ito ay nagtataas pa ng kilay kung bakit tila lolo na niya ang kanyang pinili. Ngunit si Eliza ay mabilis na ipinagtanggol ang kanyang asawa sa pamamagitan ng post na ito, na indikasyon na kahit ano paman ang sabihin ng ibang mga tao tungkol sa kanilang pagsasama, ay hindi siya titigil na depensahan at protektahan ang imahe at reputasyon ni Edward dahil para sa kanya ay yun ang nasa Biblia. Pagkatapos niyang i-post yan, silang mag-asawa ay pinagpatuloy ang kanilang buhay. Ang mga ito ay ninirahan sa bahay na ito na makikita sa Livermore Drive sa Arlington, Texas. Ang bahay ay merong 3 kwarto at 2 banyo na perpekto sa lumalaki nilang pamilya. Noong June 15, 2018, isang linggo bago ang kanyang due date, si Eliza ay sinugod sa ospital at doon ay masaya nilang sinalubong ang pagdating ng kanilang panganay na anak na pinangalanan nilang Zachary Connor. Sa mga sumunod na linggo, bagamat siya ay nahirapan sa pag-aalaga sa sanggol, makikita mo naman sa kanyang mga post kung gaano siya kasaya na magkaroon ng anak. At para makita ng kanyang pamilya si Zachary, silang mag-ina ay umuwi ng Pilipinas. Doon ay maligaya silang sinalubong ng pamilyang Mejia. At noong June 15, 2019, pinaghandaan ni Eliza ang unang kaarawan ng kanyang panganay na anak. Ang okasyon ay napuno ng kasiyahan at ang venue ay napuno ng mga tao na masaya para kay Eliza. Pagkatapos na masayang pagdiriwang, ito ay bumalik muli sa Amerika. Pero sa pagkakataon na yon, bagamat mahirap, ay iniwan niya ang isang taong gulang niyang anak sa pangangalaga ng kanyang pamilya sa Pangasinan. Kung ikaw ay nagulat sa ginawa niya ay hindi ka nag-iisa. Ngunit pagkatapos ng video na ito ay sigurado ako na maiintindihan mo rin ang ginawa niya at kung ano ang pinanggagalingan ni Eliza. Ayon sa ulat, bago pa man ito umuwi sa Pilipinas para magbakasyon, ay matagal na palang may problema ang pagsasama ni Edward. Ang isyu ng mga ito ay hindi tungkol sa pera. Sa halip, ang madalas nilang pagtalunan ay ang ugali ng 66 na taong gulang na Amerikano. Ang simple nilang hindi pagkakaintindihan ay nauuwi na rin sa sakitan. Ang mga otoridad ay kilala na ang dalawa dahil madalas sa mga itong makatanggap ng tawag mula sa tahanan ng mga Rogers. Sa dalas ng bangayan ng mga ito, si Eliza ay nagsampa na ng kasong pang-aabuso laban kay Edward at humingi rin siya ng protective order.
Base sa court documents noong October 11, 2018, habang masaya itong nagpo-post ng litrato nila ni Zachary, ang hindi alam ng mga tao ay itinatago lamang pala ni Eliza ang kanyang mga pinagdadaanan. Sa sinumpaan nitong salaysay, 4 na buwan pagkatapos ng manganak, habang hindi pa fully recovered ang kanyang katawan at abala siya sa pag-aalaga sa kanilang anak, si Edward ay nagalit at bigla na lamang siya nitong sinakal. Ang insidente ay naulit na naman noong January 2019 kung saan sa galit ng Amerikano ay natakot siya dahil parang baliw si Edward na iwinawasiwas ang kutsilyo sa harapan niya. Sa takot ni Eliza na lumala ang sitwasyon at masaktan pa ni Edward pati ang kanilang anak, ay lakas loob siyang nagsampa ng kaso, kaya agad naaresto ang kanyang asawa. Kasabay ng pagsasampa niya ng kaso ay naaprubahan din ang protective order para hindi na ito makalapit sa kanilang mag-ina. Umalis din sila ni Zachary sa bahay ni Edward. Ngunit ang Amerikano ay pansamantalang nakalaya dahil ito ay pinayagan ng judge na makapagpiyansa. Sa loob ng ilang buwan, kahit siya ay mag-isang nagtataguyod kay Zachary, si Eliza ay naging malakas para sa kanyang anak. Pero dahil sa komplikado niyang sitwasyon sa Amerika, ay mas pinili nito na iwan ang bata sa pangangalaga ng kanyang mga magulang. Ang pagbalik niya sa Texas ay naging mahirap sa lahat ng aspeto. Ngunit para kay Eliza ay nakasalalay sa kanya ang magandang kinabukasan ng kanyang anak. Kaya lakas loob pa rin siyang bumalik sa Amerika. Kahit mahirap ang ginawang desisyon ng kanilang anak ay wala namang nagawa ang mga magulang ni Eliza kundi suportahan ito. Pero ang hindi nila alam, yun na pala ang huling beses nila itong makakasama at makikitang buhay. Sa tulong ng kaibigan ni Edward at pati na ang dating biyenan nito, ay nalaman ng mga otoridad na ang dahilan pala ng unang asawa ni Edward kaya ito nakipaghiwalay ay dahil sa mainitin ng ulo nito at ang Amerikano ay magaling mangmanipula. Sinabi nito na kung inihahatid niya ang 13 taong gulang na anak ni Edward sa bahay nito ay harap-harapan ng Amerikanong sinasaktan si Eliza. Ang mga kaibigan niya at kahit ang mga kapitbahay nito ay kinumbinsi si Eliza na hiwalayan na si Edward at magpunta sa malapit na shelter. Ngunit katulad ng ibang mga inaabusong tao at mga kababaihan, siya ay bumabalik pa rin sa poder nito. Sa tuwing sila ay magkakaayos ay mauulit lamang ang mga pangyayari. Magkakasundo sila ng ilang araw. Pero pag merong hindi nagustuhan si Edward, ay mag-aaway na naman ang mga ito. Merong pang isang beses na itinapon ni Edward ang maliit na katawan ni Eliza sa kabilang kwarto para lamang ito ay matigil na sa kakabunganga sa kanya.
Ang karahasan niyang yan ay nasaksihan ng teenager nitong anak pati ni Zachary. Sa dalas ng pananakit ni Edward ay halos 6 na beses nang nagpabalik-balik ang mga otoridad sa bahay ng dalawa sa Arlington at kalaunan ay pumagitna na rin ang CPS o Child Protective Services. Kinuha ng mga ito ang custody ng teenager na anak ni Edward at kalaunan ay pati na rin si Zachary. Kaya ginawa ni Eliza ang lahat para makuha ang custody nito. Pagkatapos masampahan ng kaso si Edward ay nagplead ito ng guilty upang wala nang mangyaring trial. Ibinahagi din ng dating biyenan ni Edward na hindi alak ang dahilan ng pagiging mainitin nito ng ulo. Para sa kanya, ugali na talaga nito ang mang-abuso. Ayon sa mga otoridad, hindi lamang maiinitin ang ulo nito pero tinawag nila si Edward na isang mamamatay tao pagkatapos niyang undayan ng saksak ang dati niyang katrabaho noong 2004 na agad ikinamatay ng biktima. Walang nangyaring trial dahil nagplead siya ng guilty. Bukod sa pagbaba ng kaso sa manslaughter na lamang, ay bumaba din ang parusa sa kanya. Kaya ito ay nakalaya pagkatapos lamang ng ilang dekada. Nang ito ay malaya na sa mata ng mga otoridad sa Amerika, si Edward ay rehabilitated o nagbago na. Ngunit ang hindi nila alam ay ang sunod nitong biktima ay ang 24 na taong gulang nitong asawa na Filipina. Ibinahagi ng kaibigan ni Edward na ilang araw bago matagpuan ang bangkay ni Eliza, ay niyaya siya ni Edward na mag-dinner. Nang matapos ay sumakay silang dalawa sa sasakyan nito at doon na umamin si Edward. Ayon dito ay nakapag-usap na sila ni Eliza at nagdesisyon silang maghiwalay. Pinili nila mag-file ng amicable divorce na tawag sa uri ng divorce kung saan ang mag-asawa ay hindi lamang nagkasundo na maghiwalay, pero hindi na rin nila pag-aawayan ang pera at kanilang mga ari-arian. Sa madaling salita, gusto lamang nilang opisyal na maghiwalay para sa kapayapaan ng bawat isa. Ngunit ang inaasahan sanang mapayapang paghiwalay ay hindi nangyari. Sinabi ni Edward na tuso at magaling mangmanipula si Eliza para palabasin na siya ang masama. Ayon dito, bagamat merong protective court order, si Eliza ay bumalik sa kanilang bahay. Marami ang hindi mapigilang mapatanong na bakit yun ginawa ng Filipina. Pero dahil sa patay na si Eliza ay walang nakakaalam kung bakit siya bumalik. Pero kung tatanungin mo naman si Edward ay sinabi nito na ang kanyang ex ay pumunta sa kanilang bahay para akitin at makipagtalik sa kanya. Silang dalawa ay di umanong nagsiping. Ngunit nang matapos ay nagulat na lamang siya dahil inirecord pala ni Eliza ang kanilang ginawa. Sabay sabi na meron na siyang malakas na pruweba na nilabag ni Edward ang protective order. Doon na nagsimula ang kanilang pag-aaway at sa mismong salita ng Amerikano ay sinabi nito na naitulak niya si Eliza at aksidenteng tumama ang ulo nito sa matigas na bagay na agad nitong ikinamatay. Ang sinabi niyang yan ay hindi paniniwalaan ng kanyang kaibigan, kaya para ito ay maniwala, nag-U-turn si Edward at dumiretso sa kanyang bahay.
Paglabas nila ng sasakyan ay dumiretso sila sa garahe. Binuksan nito ang garage ready freezer at tumambad sa kanya ang bangkay ni Eliza. Ngunit mas nagulat siya dahil hinawakan pa ni Edward ang puweta ng biktima. Sabay ngiti at sinabi nito, and I quote, "Tingnan mo ang lamig pa ng puweta niya." End quote. Habang nakatitig sa labi ay sinabi ni Edward na ang mga akusasyon ni Eliza ng pang-abuso ay hindi totoo. Sinabi din ng Amerikano na kung siya ay makulong muli ay ayaw na niyang mabuhay pa. Bago umalis sa bahay nito ang kanyang kaibigan, sinabi ni Edward na ang kanyang plano ay gumawa ng sulat sa ilang mga tao at pagkatapos ay tatapusin niya ang sarili niyang buhay. Nang makaalis ang kaibigan nito, si Edward ay nag-text sa kanyang pamilya, ilang mga kaibigan at katrabaho at ito ay nagpapaalam na. Pagkatapos noon ay ginawa nga nito ang kanyang sinabi. Ang mga pulis ay kaagad rumesponde sa tawag ng kaibigan ng salarin, pero kahit anong bilis ng pagdating nila sa bahay ni Edward ay huli na ang lahat dahil ito ay patay na. Hindi naiulat kung kailan naiuwi ang labi ni Eliza sa Pangasinan, pero ang klaro, ang kanyang anak na ngayon 6 na taong gulang na ay nasa pangangalaga pa rin ng kanyang ama't ina.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.